So, medyo nakakatakot po sa loob, ano? <laughs> Talagang kung ano-ano po makikita po ninyo. Medyo madilim, yung sound effects, at saka po yung mga mga costume, ano? At mga props ay talagang nakakatakot. So, ito papakita natin, marami, mahaba po yung nakapila po ngayon dito sa gusto. Yan.
Yan. Live po ito. Kasama po yung kailang mga anak, ano po, kami pamilya, ay talagang uh, excited po sila sa kailang uh, kasaksihan. Papakita po natin yung haba ng pila, no? Ayan, ayan. Uh, haba po ng pila. So, hi kayo, hi! Oh, hi, hi, hi. Kaway, kaway, kaway. Ayan, ayan, ayan. Ayan, kaway, kaway. Yan. Yan yung mga gusto maka-experience. Okay. Itong uh, Halloween na uh, horror <laughs> na mayroon po ngayon. Hanggang sa labas po yan. Oh, ito, ito, ito. Magtatanong tayo. Bago tayo pumunta doon sa pamunuan ng R H U kung bakit po ginagawa itong ganitong event, ay uh, mag-i-interview muna tayo nung uh, ilan na rito. Ito, ito, ito sa ate. Ito, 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 si Kuya. Oh. Hello! Kaway, kaway muna, kaway, kaway. Oh, ayan, ayan. Oh, ayan, ayan. Ito, ito, ito. At uh, narito po tayo ngayon, inihatid sa inyo sa pamamagitan ng Marinduque News yung kaganapan sa R H U ng Gasan, ano? Ito ay isang fundraising uh, na ginagawa ngayon ng uh, R H U. Hello ate. Okay. Pwedeng, anong pangalan?
Jennifer po.
Jennifer. O, nawawala si Jennifer. Okay. Jennifer, ah, bakit gusto mo ma-experience itong ganito? Harap ka dito. Huwag mo itago kagandahan mo. Bakit gusto mo ma-experience? Bakit gusto mong matakot?
Aba!
Bakit gusto mong matakot?
Malay ko sa iyo.
Ha? Gusto mo lang ma-experience?
Yes po, kasi first time ko pala.
Okay. Hindi ko na ikikwento kung ano nasa loob, ano? Okay. Kanina ka pa ba nakapila?
Kanina pa po.
Okay. So, thank you ha. Thank you. Ito, mag-iikot pa rin po tayo. Ikot pa rin tayo. Ito, ito, ito.
Shoutout nga pala sa mga baklang di ako binayaran.
Okay. Uh, marami mga kabataan, mostly po mga kabataan naririto ngayon, na nakapila po ngayon. Ito, ito, ito. Meron po mga matatanda, may mga... Actually, ito po, uh, pag po mga bata hindi inapayagan, kinakailangan kasama po yung kailang mga, uh, mga magulang o may adult na kasama. Sa bata po is so twenty pesos at doon po sa mga adult ay fifty pesos. Yung pong gustong maka-experience nung totoong actual na horror, ano, dito sa R H U ng Gasan. Punta na po kayo hanggang sa ados po ito ng November. Okay, ito, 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 ito. Si ate at saka si kuya. Ayan, ayan. Hello. Gusto ba niyong pumasok din sa loob? Anong pangalan?
Ano po? A A.
Oo. Ah, bakit gusto niyo ma-experience yung nakakatakot doon sa loob?
Ano? Curious lang ako.
Ah, curious kayo. Okay. Kanina pa ba kayo nakapila?
Medyo mga dalawang oras.
May, may, may mga kasama kayo?
Marami kami.
Ah, marami kayo. Marami kayong gustong matakot.
Marami kami.
Oh, hindi ko na kwento kung anong mayroon sa loob. Basta nakakatakot. Ah, okay, nakakatakot.
Nakakatakot talaga doon.
Oh, sige, sige, ito. Oo.
Ma maiihi kami doon.
Ah, wag ka lang, dapat wag kang maihi, ha? Mas nakakatakot pag napaihi ka. Okay.
Ba- baka dito pala sa pito na eh.
<laughs> Oh, sige, thank you ha, thank you. At siguro ikot pa rin po tayo. Makikita po nyo ngayon yung dami, ano? Yung dami na nakapila po ngayon dito sa R H U ng Gasan. Mapakita po natin kung ano po yung tema. Ano po, ito yung tema. Atras-atras lang tayo. Ah, uh, ito. Yan, Sindak ng Gabi. Yan, Gasan R H U Health Unit. Present, ito po ay ngayong October thirty to thirty-one hanggang November one and two at six P M to ten P M dito sa A A Perez Hospital. Ano po, sa R H U ng uh, Gasan, okay? Oh, ito, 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 mga nasa likod natin. Yan! Oh, si ate. Yan, kaway-kaway ate. Oh, kaway-kaway. Yan. Oh, ang dami nito. Okay. Oh. Ano sabi ni ate? Ihingihi na siya? Ah, <laughs> okay, okay. Marami po, para ito po sa buong Marinduque, dito lamang mayroong ganito, ano, Sindak ng Gabi. So, yung mga gusto maka-experience until November two, ay narito po yung mga nakakatakot doon sa R H U ng Gasan, ano, ano. Okay? Doon po sa mga nagtatanong magkano po yung entrance fee, ang entrance fee po nila ay twenty pesos sa mga bata, pero hindi po pwedeng pumasok yung mga bata pag walang kasamang matanda. At doon po sa mga adult ay fifty pesos po ang entrance. Ano po? At uh, patuloy natin ihahatid sa inyo. Thank you. O, kaway, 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 kaway nasa likod. Yan. Ang dami. Okay. Okay. Thank you. Ay, ito, ito pa, ito pa, yung mga nasa likod. Oh, madami. Dito po, barkadahan po sila ngayon. Oo. At tatanungin naman natin yung mga nagatinda na may mga nagatinda din ay. Okay. Yan, yan. Ito, ito. O, ba, ba't nawawala? Natatakot din sa camera. Okay. Nawawala na yung tindera. Ayan. Okay. So siguro i-interviewin natin ngayon. Ano po? Ay, ito. Uh, kanina po nagkaroon po ng film showing habang nag, nag, uh, naghahanda po yung cast ano po nitong horror dito po sa bayan po ng Gasan. Siguro si Doktora. Sino ba ang pwede nating interviewin? Ay, ito, ito. Ito. Hello po, magandang gabi. Oh, oh, medyo nagalaw yung ating camera, okay? Yan. Uh, ma'am, uh, tanong lang po natin ano po. Uh, ano po yung layunin at bakit po merong ganitong programa ang R H U ng Gasan?
Gusto lamang po namin mag-abot ng kasayahan sa mga Gasenyos at Marinduqueños.
Kasiyahan para sa Gaseños at saka sa Marinduqueños.
Yes.
Ma'am, eh, meron po kasing entrance fee po ito. Saan po mapupunta po yung pondo?
Yung pondo last year po, ah, sa B H W po yon binigay.
Oho.
Ngayon po ay para po sa ekstrang gamot at palagi pong kulang, bagamat Nagbibigay naman po, uh, bumibili naman po ang ating butihing mayora.
Opo.
Kulang at kulang pa din sa dami po ng nagkakasakit.
Opo.
At saka po, isa din po ay kailangan din po namin ng desktop computer para po makasunod sa alituntunin ng PhilHealth.
Mhm. Okay. So po, yung pong fund na ating pong makukuha po dito ay pandagdag sa gamot. Ano po? Sa kakulangan ng gamot.
Gamot po at saka sa kulangan na desktop computer po.
Opo. Kasi ang alam po natin, meron pong counterpart, syempre po ang munisipyo, pero meron po mga kakulangan pa rin, ano po?
Kulang pa rin.
Opo, kulang pa rin. Then mga equipment po, desktop para magamit po.
Kulang pa din. Desktop computer po.
Opo.
Dalawa po kasi ang aming kailangang desktop computer.
Opo, opo, doktora. So, pang ilang taon na po ito, doktora, itong ginagawa?
Pangalawa pa lamang.
Pangalawang taon. So, yung pong unang taon ay naging successful din po, gaya po ngayon.
Yes po, maraming salamat po sa lahat po na nag-attend ngayon po at last year din po. At sana po uh, tuloy-tuloy pa din po niyong tulungan at magkaroon ng konting kasayahan dito po sa R H U Gasan.
Opo. Doktora, pwede po mabanggit po yung pangalan po ninyo at uh, message po nyo sa mga kabayan at ganoon din yung inyong pag-anyaya doon sa mga kabayan pa natin hindi pa nakakapunta dito sa R H U ng Gasan.
Ako po si Doktora Abby from Gasan R H U. Inaayayahan ko po kayong lahat, mga Marinduqueños at mga bisita dito sa aming munting uh, bayan ng Gasan upang makasaksi ng konting katakutan at kasayahan.
Opo. Doktora, uh, doon po, hanggang kailan nga po ito?
Hanggang November two po ito.
Okay. So, thank you po. At ano po naman yung maipapayo ninyo ngayong panahong uh, uso ang pagkakasakit sa ating mga kababayan?
Ang slogan po ng R H U ngayong dengue season po ay kalinisan ang ating sagot sa kalusugan at saka po uh, resistensya. So, prevention is better than cure, ika nga. So, wag na po natin antayin tayo'y magkasakit. Kumain po ng mabuti ang ating pinggang Pinoy ay sundin kung maaari lamang. At saka po matulog ng tama sa oras. At saka panatilihing malinis ang katawan at ang kapaligiran.
Okay po, thank you po, Doktora. At uh, hangad po namin na lalo pang maging matagumpay ang R H U ng Gasan sa inyo pong pangunguna dito po sa uh, mga kawani po ng R H U ng Gasan. Thank you po at magandang gabi. Happy Halloween.
Happy Halloween!
Ay, thank you po. So, yan po si ang uh, doktora po ng uh, R H U ng Gasan. Ano po? Uh, <laughs> pinakita po natin medyo talagang uh, haba, ang haba ng pila. Ano po? Kung makikita po nyo, uh, hanggang sa highway po ay talagang napakahaba po ng pila na mga gusto, sabi nga ni doktor ay uh, magkaroon ng kasiyahan na may kasama ang katatakutan, ano, dito sa R H U ng Gasan. Ito po ay until uh, November two from six o'clock ng gabi hanggang ten o'clock ng gabi. Ano po? At uh, hanggang dito lang po siguro yung po mga nais po na makasaksi, magpunta na lamang po kayo six o'clock hanggang ten o'clock ng gabi. Uh, yan po ay hanggang November two dito sa R H U ng Gasan. Sa R R, ano ba? R J Perez ba? Uh, Hospital? Opo. Dito po sa bayan po ng Gasan. And with that, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa ating programa ng Marinduque News at uh, sa patuloy po na uh, tumatangkilik din po sa ating programa. Uh, sa munting bagay na aming pong paghatid sa inyo. Nagpapasalamat po kami. Nariyan po kayo palagi na sumusuporta. At doon sa ating mga kabayan na sa biyahe pa uwi ng Marinduque, ingat po sapagkat medyo yung ating panahon po ngayon ay medyo umuulan-ulan at madulas po yung ating kakalsadahan. And with that, sa pangalan po ng ating Chief Correspondent uh, Romeo Matayak Junior, ako po ang inyong kababayan Eddie Rosales, live na nag-uulat mula, mula po dito sa R H U ng Gasan. Magandang gabi and happy Halloween. Katatakutan at kasiyahan. Sindak ng gabi dito sa R H U ng Gasan. Thank you, magandang gabi.